Dyan.
50%. Ayan, no?
50% na yan, ha? Ganda ng colorway niyan, ha?
Siyempre, 89.
Nagde-design kasi si Kyrie siya mismo, eh.
Oo, yung mga kagandahan nun.
Kaya artist on court.
Oo, ito yung moon. Yan.
Sun and moon.
Tsaka moon.
Sun and moon.
Sun and moon. <laughs> Di ba? Di ba? Kasi si ano eh.
<laughs> Huwag mo sabihin nakasale din yan.
Nakasale din yan.
Nakasale din yan. Grabe naman. Pag suot mo yan, para ka na nasa Mars, ah.
Oo, yan.
Ayan, oh. Oh. Mga pang-galaxy <laughs> dati yan din.
Galaxy, oo. Affordable, 2757.
Pati nga, 2.7 na lang to. Klay Thompson, 2.7 ka lang.
2757 na lang, Klay Thompson yan.
Oh. Alam ba yan ni paring Klay? Alam niya?
Parang di niya alam.
Hindi niya alam yan.
<laughs> King of Intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo ngayon sa Anta Sports, particularly here dito sa Ayala Mall Circuit. And nabalik tayo dito, no? Last na punta ko dito, bago pa ako bumiyahe pa Thailand at Singapore. And grabe, ang dami ng basketball shoes na new arrival at syempre yung mga sale di mawawala dyan. Sale sila up to 50% off. Yon, check natin lahat to, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na pipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. Check na natin yung mga basketball shoes, eh, no? Especially yung Kyrie signature. Check natin. Let's do this. Andito na nga tayo sa Anta Sports. Ayan, discounted up to 50% off. Check natin. Siyempre, no, papatulong tayo ulit kay Sir Paul ng Anta. Sir Paul, ayan ko lang ulit nakita tong mga sapatos na yan. Check na natin. Yung mga 50% off.
Ito, may mga nakasale tayo dito, Sir Glenn. Ito mga to.
Yeah.
KT9.
Yun.
Dati siyang 89, 4497.50 na lang. Yan, yung mga color.
Magkano na lang? 4-4. Uy, dating almost 9K yan, di ba?
4497.50. Oo. Ito yung mga dating hindi nakasale.
Oh, almost 9K.
Ngayon, naka-markdown na.
Wow, solid yan.
Naka 50%. Ayan, no?
50% na yan, ha? Ganda ng colorway niyan, ha?
Siyempre, 89 pa rin yan. Saka ito.
Yan yung apat na colorway.
Oo, ito.
Naka-sale yan. Ito pa isa. Oo.
Ayan, diba?
Ganun rin, same lang.
Ganun din. Dating 89, 4497.50 na lang.
4-4 na lang. Wow.
Saka siyempre, ito, Kuya Glenn, no? Paper plane.
Ito maganda yan.
KT9. Inspired kasi to yung ano, mahilig magpalipad ng eroplanong papel si Klay.
Oo.
Kaya design niya parang eroplano papel.
Okay. Same lang din ang presyo.
Same.
Oo, 4.
Dati siyang ano, dati siyang 89, 4497.50 na lang.
4-4 na lang. Okay.
Saka ito isang colorway.
Ito maganda rin. Oo.
Ayan, ito maganda, medyo maganda to sa akin.
Oo, parang pa off-white eh, no?
Ah, off-white.
Oo.
Saka yung material nyo, ganda.
Oo. Oo, yan, no? Klay Thompson, no?
Siyempre, carbon fiber yan.
Carbon fiber. Naka-sale.
Okay, seal yan.
50% off na yan, tol.
Oo.
So, pagkatapos natin ng mga Klay Thompson shoes, syempre yung teammate niya, walang iba, Kyrie Irving!
Kyrie Irving, siyempre. Ayan, may mga nakasale tayong Kyrie ngayon. Ito.
Check na natin yan, yung mga Kyrie.
Taiwan. Taiwan yan. Garden State.
Ang ganda niya na.
Dati siyang 7995.
Naka-sale.
Ngayon,
5,596 na lang, di ba?
5.5 na lang yan, Kyrie shoes. Uy. Ay, ayan oh, ganda ng colorway, no?
559. Oo, yan.
Naka-sale pa.
Dati siyang 7,995 ngayon, 5,596 na lang, di ba?
5 na lang. Oo, solid yan.
Naka 30% off.
30 off, no?
Garden, ayan oh.
Para kay Kyrie Irving. Oo, ganda.
Kyrie Irving.
Ganda ng color.
Ayan oh.
Parang ano, mint.
Mint.
Oo, mint color.
Garden State yan. Tsaka syempre, ito yung isang colorway niya. Yan. White Ghost.
Oo, White Ghost.
Oo.
Oo.
Dati siyang 7,900, syempre.
5 na lang, oh. Grabe.
5,596 na lang, di ba?
Ito yung Kaiwan yan, di ba? Kaiwan pa rin, oo.
Kaiwan yan, Kaiwan yan, Kuya Glenn.
Oo, no?
Kaiwan, ayan, oh, yung logo niya, oh, Kaiwan.
Ganda.
Ayan.
Tsaka ito, oh, translucent.
Translucent. Translucent.
Translucent outsole. Tapos ano pa yan?
Saka syempre, Nitro Edge material.
Nitro Edge. Oo.
Tapos yung carbon plate niya nasa midsole na. Nasa midsole mismo. Saka ito yung isa, Kaleidoscope. Syempre.
Kaleidoscope.
Yan, favorite niya.
Ah, ito, ayan, maganda yan.
Oo, idol niya kasi si ano eh.
Huwag mo sabihin nakasale din yan.
Nakasale din yan.
Nakasale din yan.
Dating 7,995 yan.
Grabe. <laughs> Nakasale din yan.
Ngayon, 5,596 na lang.
Solid yan. 5,000 pesos na lang, no?
Oo, ayan oh.
Oh, ganda nito. Kyrie.
Irving yan. Diba? Tapos ito siya.
Ganda niyan. Colorway na yan.
Saka syempre, ito pa yung isa, Fleur de Lis.
Fleur de Lis, Fleur de Lis.
So, yun oh, ganda oh.
Ganda nga.
Kyrie Irving, syempre, Kaiwan niya, number 11.
Oo.
Yung idol natin dyan.
Same lang din. 5,000 na lang.
Same lang rin, ayan oh.
Mga naka 30 off na yan.
30%.
30%, oh. 8,000, 5 plus na lang.
5,596 na lang, syempre. Ayan oh. Tsaka syempre yung, yan oh, parang trademark nyo.
Panalo yan, ah. Oo.
Ayan oh. Speed, focus, strength.
<laughs> Oo.
Diba?
<laughs> Uy, nandito pa. Yung si Panagbenga ba yan?
Meron pa to, ito. Sky Tribe. Oo, ito.
<laughs> Kahit right.
Naka-sale na yan.
Oo, andyan pa. Oh.
Dati siyang ano, 7,500. Ngayon, nasa 5,995 na lang siya.
Yan, oh.
Diba?
Ito yung parang kay Apo Whang-Od.
Oo, yan, tama.
<laughs> Ang ganda, ganda.
Kasi mga pagkakamalan mo, yun, oh.
Saka ganda rin ng ano, outsole.
Gamsol. Ayan, Gamsol.
Gumsole na. Yan ang gums. Tama.
Ayan yung Gamsol.
Yung isa, icy sole, no? Kaya mga laro ang Kyrie Irving ka dyan, ha?
Translucent. Tsaka siyempre, ito isang pang colorway niya. Maganda rin to. Bihira magka-combination ng brown tsaka green eh. Combination ng mga, oo, colorway.
Oh, ganyang colorway, no?
Yan, mga brown tsaka mint green.
Kakaiba. You know, talaga pag nagde-design kasi si Kyrie, siya mismo, eh.
Oo, yung mga kagandahan nun.
Kaya artist on court.
Oo.
Oo, di ba?
Kaya artist on court. Siyempre, dati siyang 7.5 ngayon, 5.9 na lang, 9.5.
Ganda. 5995. Oo.
Tsaka siyempre,
Panalo yan, ha. Yun yung parang red. Ay, may red colorway.
ito, yung inspired naman sa anak niya, Love.
Ah, love.
Love. Kasi siyempre, parang puso.
Ganda nga, oh.
Yan. Ito naman mga bagong colorway natin, siyempre, 7,995 SRP.
Matingkad siya. Ay, okay. Siyempre, new release, SRP, no?
New release, siyempre. SRP siya.
Okay.
Siyempre, ang ganda oh.
Ba, oh, ganda nga.
Love.
Ayun pa sa taas.
Saka ito. Saka ito yung madalas niyang gamit.
Purple.
Ito, yung sun.
Ayun o yan.
Sun yan, sun. Ayun, oh.
Sun, new arrival. Oh, sun.
Sun. Oh, yung colorway niya, sun.
Oo. Grabe.
Araw. Yan. Siyempre, mga new arrival natin,
Oh, SRP.
SRP, 7,995.
Okay.
Saka siyempre, kung meron sun, meron ding moon.
Oh, may maganda yung moon.
Ayan, oh.
Oo, maganda yung moon.
Ayan, diba? Ito yung moon. Yan.
Sun and moon.
Saka moon.
Sun and moon.
Sun and moon. <laughs> Diba?
<laughs> Oo.
<laughs> Kaya siyempre, dati siyang, siyempre, regular price, 7,995.
Ganda, ganda.
Yan, oh.
Tama, no? Ayan pa.
Pwede mo siyang i-mix match, di ba?
Pwede, pwede.
Ayan, mix match pag bumili ka, 7,995.
Maganda, no? Oo.
Sun tsaka moon. Saka siyempre, meron rin tayo yung below SRP niya na Kai Team.
Solid, ah.
Ito, Kai Team.
Kay team.
Oh, Kai Team.
Oo, simpleng-simple lang yan, ah.
Simple-simple siya. Ang SRP lang nito, 5,295.
Right. Oo.
Ayan, oh.
Naka-retail na rin yan, oh.
Retail price na yan.
Ganda.
Saka siyempre yan, oh, yung design nyo. Ayan, oh. May mga nakaukit, oh.
Oo. Yeah.
Design, saka yan, oh.
Ang ganda naman ng pattern nito.
Ganda yung pattern ng outsole niya, oh. Ang lalim, oh.
Multidirectional, oh. Iba-iba.
Oo, kahit mga lateral movement yan.
<laughs> 11, ganda.
Carbon plate.
Solid dyan, ah.
Yan. Kai Team.
Oh, Guide team.
Oo. Para mga artist on court. Saka syempre, meron rin tayo rito.
Ayan.
Yung mga KT9, KT10.
KT10. Ah, bago na.
10 na. Ito yung KT10.
Okay.
Ito naman yung Christmas edition ni Klay, syempre.
Oh, Christmas.
Ngayon, naka-markdown siya. Ito. From 7,595 ngayon, 6,076 na lang siya.
6,000 na lang yan.
Diba?
Bago pa lang, sale na.
Oo, sale na agad. Ayun, oh.
Yun, no? Matindi yun, ah.
Hindi, eh, no? KT10.
KT, oh.
KT10, syempre.
Ganda ng colorway niya, ah.
Ganda ng colorway niya, no?
May star-star.
May star-star. Inspired to Christmas.
Pero maganda yung nilalaro kasi ni Klay Thompson ngayon. Ayan, si paring Klay, oh.
Klay Thompson yan, eh.
Klay Thompson, eh, oh.
Saka syempre, ito, may mga light version, may mga mahilig sa mga colorway, lalo na sa mga pink, meron tayo mga KT Fly.
Ayan, mink. Ito maganda.
Ganda, oh.
Kitang-kita yung pirma. Oh. Diba?
Pag tumira ka, lahat yema.
Oo. <laughs> Yeah, pink.
<laughs> Di ba? Ayan, oh.
Hindi ba sinuot ni Vice Ganda yan? Hindi naman.
<laughs> Pwede.
Amen.
<laughs> Pwede.
<laughs> Oo, ayan.
Ayan, oh.
Yan, maganda.
Siyempre, SRP price, 3995 lang SRP niya.
Oo, oo, oo.
Diba? Affordable.
<laughs>
Saka syempre, meron rin triple black. Ito.
Ayan, maganda. Triple black. Pwede.
Pwede ng mga pang ano, casual yan.
Magkano lang to? Uy!
3995 lang rin.
3,900. Parang nagugustuhan.
Pwede yan, pwede yan. Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Oo, maganda, maganda.
3995, eh, no? Kaya syempre, trademark niya.
Solid, no?
Saka syempre, meron din itong mga to. Nakasil rin. Klay Thompson din to. Dati siyang 4,595, 2,757 na lang, di ba?
2,700 na lang.
Ayun, oh, ganito, oh.
Panalo yun, ah. Oo.
Ilalim pa lang, ayan, oh.
Ganda, oh.
Multicolor.
Yan, oh.
Oh, ang daming design ng Klay Thompson.
Kamukha siya ng KT-10 din. Parang kahawig. Pero ito yung mga light version niya.
Yeah.
Ito. Yan. Saka syempre.
Oo. Solid yan, ah.
Affordable, 2,757.
Pati nga, 2.7 na lang to. Klay Thompson, 2.7 ka lang.
2,757 na lang. Klay Thompson yan.
Oh. Alam ba yan ni paring Klay? Alam niya.
Parang di niya alam.
Hindi niya alam, yari tayo niya.
<laughs> Saka syempre, ito isang colorway.
<laughs>
Yan.
Ayan.
Yan.
Ganda rin yan. 2.7 na lang din yan.
Ganda rin.
Abay, grabe naman yan.
2,757 na lang rin yan. Dati siyang 4,595. Yan.
Ano pa iba natin dyan?
Saka syempre, ito, yung mga version din ni Klay na isang design.
Oh, ito maganda rin yan, ha.
Ito, 3-point train.
Magkano naman yan?
Ang 3-point train. Ito, dati siyang 6,995 ngayon, 4,197 na lang. Di ba?
4.1 na lang yan.
40% off.
Grabe naman. Pag suot mo yan, para ka na nasa Mars, ah.
Oo, ayan.
Ayan, oh. Oh. Mga pang-galaxy <laughs> datingan dito.
Galaxy, oo.
<laughs> Ano yun?
Solid yan.
Lupit, ah. <laughs> Oo.
Na Nitro Edge, oh. Carbon fiber. Saka syempre, sa black, may ibang colorway din tayo.
Nasaan yung sunod?
Syempre, ito, oh, white din yan.
Oo.
Naka-cyan fiber na. Anta 3-point train. Dati siyang 6,995, 3,497 na lang, di ba?
3-point train. Grabe yan, no? Solid yan.
Ayan, oh. White. Saka ito, yung isang colorway niya, syempre. May red din. Ayan, oh.
Oo, yan.
Dati siyang 6,995, 3,497 na lang. Di ba?
Panalo, ah.
Ayan, oh. Carbon plate.
Carbon plate. Ang ganda nito. Oo.
Ganda, oh. Kulay red. Saka syempre, ito, may mga KT Cavalry.
Cavalry. Ah, oh, yan. Mint. Yeah.
3,995, 3,595 na lang. Ayan, oh, 3,595.
Okay.
Meron rin red.
Mura, ah.
Ito, red colorway. Ayan, oh, same price. 3,595.
3.5.
Saka syempre, ito. Warrior colorway, saka yung black and white na simple lang. Ayan, oh.
Yan. Oo.
Dati siyang 3,995, ngayon 3,595 na lang, diba?
Yun, doon tayo sa kabilang side, oh.
Saka syempre, ito, kung may Shockwave 5, may Shockwave 6.
Eto na.
Ito, yung mga new arrival natin. Ayan, oh.
Ayan, ganda niya, no?
Detailed yan. Kyrie Irving inspired yan. Design.
Oo, ganda.
Ayan. Shockwave 6.
Magkano presyo niyan?
Dati siya, syempre, SRP price, 6,995.
695, oh, almost 7,000.
Ayan, oh.
Pero ang daming colorway, no?
7,000. Daming colorway. Ito isang colorway.
Ayun sa
Ito, itong isang colorway niya na to, naka-sale na to. Dati siyang 6,900 ngayon, 5,596 na lang. Ayan, yan.
5.5 na lang ito. Ang ganda nito, no?
Ganda colorway niyan.
Parang kala ko glow in the dark na datingan nito, ah.
Ayun. Pwede.
<laughs>
Saka syempre ito, may red din.
Yan, red.
Ayan, oh.
Ah, ito, bagsak na rin.
Yan. Bagsak din.
4,557 na lang, oh.
Ayun, oh.
Yung dating 7,595.
Yun.
Tingnan mo naman.
Ang ganda, oh.
<laughs> Parang candy.
Di ba? Parang candy color, oh.
<laughs> Ang ganda, ang ganda.
Tama. Tama, tama.
Candy.
Saka syempre, ito, kung may Shockwave 6, meron Shockwave 6 Pro. Ayan, oh.
Oo, ito.
Di ba?
Solid din, no?
Ayan, oh, 40%.
Uy, kung gusto mong gilirin yung kalaban mo, ito.
Oo, ayan, oh. Pwede mo.
<laughs> Special weapon yan, ayan, oh.
Oo, yan.
<laughs> Parang pangil, ah.
Ipandaya ka dyan, no?
Parang pangil, ah.
Dati siyang 10,995 ngayon, 6,597 na lang, di ba?
6,595, oh.
40% off, dating 11. Saka syempre may triple black niyan, ito.
Ay, ayun yung black maganda.
Madalas mo makita kay Kyrie. Yan, oh. Shockwave 6 Pro.
Pro.
Yan, oh. Ang ganda, oh.
Ganda.
Detailed na detailed, oh. Yan, oh.
Panalo to, oh.
Saka syempre yung traction, yan, oh. May mata pa.
Oo nga. Eh, oo nga, no?
Carbon fiber, syempre.
Carbon fiber pa.
Yan, oh.
Solid niya, no? Ganda.
Yan yung mga sale price.
Sale pa to, ah. Ay, no? 6,500.
Ay.
Dating 10,000 yan.
Oh, syempre.
Okay. <laughs>
Saka syempre, dito tayo. Kung meron Sun and Moon saka ano, meron din sa Swagger, design ni Kyrie.
Meron din, no?
Meron din. Ito, Sun, oh. Na Swagger. Dati yung 6.5 ngayon, 3.597 na lang, di ba?
Ay, nasa ano to, ah, kalahati na ba presyo?
Oo, kalahati.
Almost. Oo.
Yan, Sun.
Wala na.
Yan, oh, Sun, oh.
Sun.
Swagger yan.
Siyempre, may moon.
May moon. Ito yung moon.
Ito yung moon.
Ito.
Sun and moon.
Moon. Ayan, Swagger. Ayan, oh.
<laughs> Swagger moon.
Moon.
Oo nga.
Moon. Saka Sun.
<laughs> Same lang din.
Ah, di ba?
No, presyo.
Same price. Dati siyang 6.5. Nasa 3,957 na lang.
Oh, yun, no.
Diba?
Bagsak na yun, ha. Bagsak presyo na.
Bagsak presyo talaga. Saka syempre, ito ibang colorway niya rin.
Kyrie.
Ayan, may mint blue.
Klay. Oh.
Diba? Saka syempre, ito white colorway.
Oo, no? Ayan yung Swagger.
Yan, 3,597 syempre.
Checker.
40% off. Saka syempre, ito, meron din tayong sweep. Kung sa Swagger, meron din tayong sweep.
Sweep.
Ito naman, maganda to sa talunan kasi naka 5.0 mm drop.
No.
Yan, no?
Ayun, no. May ganun, ah.
Ganda yan. Maganda yung ano niya kasi talagang pag bumagsak ka, yung impact mo, maganda yung feedback niya.
Iba yung oo. <laughs> Solid yan.
Ayan, no? White. Saka ito, may ibang colorway pa. Yan.
Dami nilabas, no? Grabe yung mga nilalabas na basketball shoes.
Beige colorway. Siyempre, dating 5.9, 3.597 na lang siya.
Solid, ah.
Saka siyempre, ito, mink.
Mink, yan, no?
May mink tayo.
Grabe.
May mink.
Hindi ka mauubusan ng mga colorway dito.
Oo, oh, yan, oh. Dating 5.9, meron 3.597 na lang, siyempre, yung pink.
3,597, no?
Kulay pink yan.
Panalo, no? Grabe.
Panalo, panalo.
Check nyo naman, ayan, no? Tapos, oh, yung mga colorway, yan, lulupit, eh, oh.
Talagang makukulay.
Lalo na yung mga Kyrie, ayan, oh. Yung moon, yung sun. So, ayan pa, oh. Mga panagbenga.
Apo ang ud.
Oh.
Apo ang
Tapos ito, lulupit, oh. Ay, grabe. Ito, oh, malulupit din niya.
Saka syempre, ito, mga nakasale na rin, oh.
Ayan, ayan.
Wind tunnel.
Hindi pa natin train.
Dating 3.9, 3.186 na lang, di ba?
<laughs> Oo, no? So, sa basketball shoes, ang pinakamura, parang yung 2,000 plus na, ito, 2,700 yung kay Klay.
Makukulay, oh. Yan, 2.7. Syempre, yung kay Klay. Okay.
2,700 lang, no?
2.7. Saka syempre, ito, mga new arrival din, flex natin.
Oo, yan.
Mga wind tunnel, mga street basketball yan.
Ito, malupit naman yan, ah.
Design for street basketball. Eh, no?
Oo.
Plain black lang, oh.
Oo, no?
Basketball, saka pwedeng pang casual na rin. Eh, oh, 3,595.
Ganda, no?
Ito, oh, diba? Ayun, oh, breathable.
Oo.
Wind tunnel.
Breathable.
Saka ito isang design niya.
Dami nila mga new arrival, oh.
Leather naman to. Ayun oh, leather.
Uy, nila PG7.
PG7, syempre, meron PG7.
PG7 pero Paul George 7.
Peak Gravity yan.
Paul George 7.
Peak Gravity yan. <laughs> Eh, PG7 midsole yan.
<laughs> Ayan, no?
Technology sa midsole. PG7 technology.
Ah, okay, okay.
Sikat yan.
Ganda.
Ayan yung arrival, oh.
Oo, no.
Dati, SRP price, syempre, 4995 lang SRP. Yun, oh, carbon plate.
SRP, no? May ibang color yan, di ba?
May ibang colorway ito. Ito, oh, white, tsaka ano.
Yan. Panalo yan.
Ano, no?
<laughs> Solid.
Yung arrival, syempre.
Oo, no?
PG7 basketball. Laki ng basketball. Parang ano ka?
<laughs> PG7.
<laughs> Ang laki.
Panalo. Ay, oo, yung Shockwave.
Yan, hindi pa tayo nawawala ng Shockwave 5.
No, CN Fiber na rin, no?
Cyan Fiber, oh, Cyan Fiber. 4995 SRP.
4995.
Colorway, black.
Oo.
Orange, parang sun lang rin.
Panalong panalo.
Saka syempre, ito, mink.
Mink, mink.
<laughs> Ito.
<laughs> Solid, ah.
Yon.
Yeah.
Yan. Kaya dito, inaanyayahan ko kayo sa ano, sa Circuit, Ayala Circuit Makati.
Na dito.
Punta lang kayo rito pag naghahanap kayo ng mga nakasil. Marami tayo rito. Yan. I-assist ko kayo.
Yon, thank you, Sir Paul.
Purple.
Ayos, panalo. And syempre, magpapasalamat ako kay Ma'am Crisel. Maraming salamat, ma'am. Eh, si Ma'am Crisel, matagal ko na ang kilala since Urban Athletics pa sa Mega Mall. And ngayon, nasa Anta na siya.
At saka siyempre si Erwin yan.
Saka Sir Erwin, syempre, lagi nandito yan, no?
Lagi niyang pinaflex yung chan niya siyempre.
<laughs> Parang may kulang. Wala si Robin.
Wala.
<laughs> Robin Padilla.
Naka-day off.
<laughs> Ayun, no.
Naka-day off, naka-day off.
Punta lang kayo dito, no? Hanapin nyo lang sila. I-assist nila kayo.
Ito, pinakamabagsik naming SA.
Ayan. <laughs> Yan, solid. Ito, hindi na natin masyado napakita pero mga nakasale yan. Mga running shoes, oh. Bago rin. Till next vlog. Peace out.